Ika-21 na kabanata. Kaya ngayon ay tatapusin ko na ang punong bantay ng Northern Tarangkahan, si Carlton at ang isa pang nahawaan, sambit ng commander na tagaligpit na si Jahir. Ngunit sa kanyang tangkang paggamit ng espada, ito ay sinalo ng isang kamay, at nagulat si Jahir sa nangyari. Hindi mo maaring patayin ang lalaking ito, mayroon pa akong mga katanungan sa kanya, sambit ni Jaehwan. Nasangga niya ang espada ko gamit lamang ang kanyang kamay, sambit sa isipan ni Jahir, hindi ko alam kung sino ka, Ginoo. Pero tingnan mo si Carlton, siya ay mag-iibang anyo na, at isa siyang fifth adapter stage, malaking trahedya ang kalalabasan nito kapag maging ghoul siya. Ginagawa lang namin ang aming trabaho, paliwanag ni Jahir. Magiging ghoul ba siya? Kung ganun, maaring makatulong ito, at nilabas ni Jaehwan ang sungay. Iyan ay ang sungay ng Garnak, maaring may pag-asa pa kapag ginamit natin iyan, tugon ng doktor, at biglang sinira ni Jaehwan ang sungay sa kanyang kamay at ginawa itong pulbos. Nagulat ang doktor sa nangyari, at pinainom ito nila kay Carlton at Mino. Buti na lang ang sabi ng makina na sumusukat sa korupsyon, ay hindi na tumataas ang antas ng kanyang ghoulification, sambit ng doktor. At naluha si James sa balita. Ngunit sa kabilang dako, nakita ng nagbabantay kay Mino, na mahina na ito, at ang ghoulification ay hindi tumigil. Babala, umabot na sa 75% ang korupsyon, ghoulification ay magsisimula na. Hindi na namin ito napipigilan, sambit ng bantay. At si Jahir ay humarap sa higaan ni Mino, at naghanda upang tapusin siya, ngunit napigilan ito ni Claire. Parang awa muna, tawagin mo si Chang Heo, may pag-asa pa, alam ko nakakagamit siya ng ghoul slash, pagmamakaawang sambit ni Claire. Ano ang ghoul slash? Napatanong si Jaehwan sa isipan. Narinig ko na ang ghoul slash ay nakakatanggal ng korupsyon mismo sa espiritu, sambit ni Claire. Hindi maaaring tawagin ang doktor sa looban ng palasyo, dahil lang sa problemang ito, sambit ng bantay. Anong sinabi mo? Dahil lang sa problemang ito? Galit na sambit ni Claire habang pinipigilan siya ng mga bantay. At nang gustong gawin na ni Jahir ang kanyang trabaho, hinarang siya ni Jaehwan. Hindi ko na pwede palagpasin pa ito, pakiusap tumabi ka na, ngunit nakatitig lang si Jaehwan kay Jahir, at hinawakan ni Jaehwan ang kanyang espada. Ako ang tatapos sa babaeng iyon, ako mismo ang pinakiusapan niya na gawin ito, at napatigil na lang si Jahir. Ginamit ni Jaehwan ang kanyang espada kay Mino, at ginamit ang suspisyon na katangian.
Ano sa tingin mo, ang ginagawa mo, itigil mo iyan. Ngayon din, galit na sambit ni Claire. At si Jaehwan ay nilapag ang dulo ng kanyang espada sa dibdib ni Mino, at kakaibang liwanag ang lumabas dito. Patuloy niya itong ginawa at sa isang iglap, parang nag-iba ang kapaligiran, at pagmulat ng kanyang mata, ano ito? Tanong ni Jaehwan, habang ang paligid niya ay naging puro puti, at nagulat siya dahil sa may isang matanda na sumulpot dito. Aha, ano ba ang nangyari kay Mino? Kawawa ka naman, sige pag-agalingin kita, pero may napansin ang matanda, sino ka? Paano ka nakapasok sa mundo ko? Gulat na sambit ng matanda. At tiningnan maigi ng matanda si Jaehwan, bakit ang isang marangal na kaluluwa ay nagpapalabas ng gayong maliit na enerhiya, para kang isang 5 taong gulang na bata? Sambit ni Chang Heo, habang si Jaehwan ay maigi ding kinilatis ang matanda gamit ang suspisyon na katangian, bakit hindi gumagana ang suspicion? Ang matandang ito ba, ang pinagmulan ng korupsyon ng kaluluwa? Kapag mapatay ko ang matandang ito, maaari kong masagip ang babaeng ito, sambit sa isipan ni Jaehwan, at biglang inatake ang isa't isa, nagbanggaan ang kanilang espada sa isa't isa. Silang dalawa ay nagulat na kayang harangin ng isa't isa ang kani-kanilang atake. Paano mo napigilan ang normal kong paghiwa, sambit ng matanda, ngunit hindi pa man tapos magsalita ito, ang kanyang mundo ay nagsimulang masira. Nagbigay ito ng malaking bitak. At biglang bumalik ang kapaligiran nila sa dati. Nakita ni Jahir ang matanda at nakilala ito, ngunit nagsimulang magsalita ang matanda, sino ka bang tao ka? Ang lakas ng loob mong gawin iyon sa mundo ko. Habang galit na nagsasalita si Chang Heo, ang kanyang espada ay nagkapira-piraso. Hindi, ang espada ko. Huho huho, paiyak na sigaw ni Chang Heo, hindi, ang pinakamahalaga kong espada, nagawa sa may apat na sungay na halimaw, sambit ni Chang Heo, habang si Jaehwan ay walang imik na tinitignan siya. Ang mahalaga kong espada, napakabulok mong tao ka, sambit ni Chang Heo. Hindi ba, siya mismo ang sumira ng kanyang espada? Sambit sa isipan ni Jaehwan. Ang matandang lalaki ay si Chang Heo, ang doktor ng kawalan ng pag-asa. Doktor, ano ang ginagawa mo dito? Paano na ang Castellan? Tanong ni Jahir. Ano ang pake ko sa Castellan? Eh may magandang babae dito na mas kailangan ng tulong ko. Sambit ni Chang Heo, at nag-iba ang kanilang mukha sa narinig nila, ano ang ibig mong sabihin? Sambit ni Jahir, ngunit bumaling siya kay Jaehwan. At ang pinaka-importante sa lahat, ikaw na bata ka. Ano ang gagawin mo ngayon na sinira mo ang ghoul slash ko? Hindi ko na ito magagawa pa ngayon kung walang espada na gawa sa may apat na sungay na halimaw. Sambit ni Chang Heo, ngunit nakita niya ang dalang espada ni Jaehwan.
Sandali, ano ang espada na iyan? Saan mo nakuha ang napakagandang espada na iyan? Ang talim ng hawakan, pati ang lalagyan ng espada ay gawa sa may limang sungay na halimaw. Nagniningning ang mga mata ni Chang Heo sa pagtatanong kay Jaehwan. At hinawakan ni Jaehwan ang kamay ni Chang Heo, habang tinatanong pa ni Chang Heo kung saan si Jaehwan nakakuha ng espada na ganyan, at si Jaehwan ay nagsalita. Maliligtas mo ba ang babaeng ito? Kung ipapautang ko muna ang espadang ito sa iyo. Sambit ni Jaehwan, huwag kang magduda, kaya ko itong gawin. Sambit ni Chang Heo, at iniabot ni Jaehwan ang kanyang espada kay Chang Heo. At napatanong sa isipan si Chang Heo, walang pag-aalinlangan niyang pinahiram ang kanyang espada, sa taong ngayon pa lang niya nakita. Pero maaring kalmado siya dahil may kakayahan siyang mabawi ito. Kaya ano't ano paman, may mas importante ngayon dapat gawin, kakaiba ang enerhiya na ito. Ang espada na ito ay kagaya ng kanyang amo, sambit ni Chang Heo, ang lahat ng nasa paligid nila ay namamangha sa nakikita nila. Si Chang Heo ay nagsimulang gawin ang goal slash, oras na para magpakita ng kaunting talento ko sa lahat, sambit ni Chang Heo habang parang naging brush na panulat ang espada, at ang kapaligiran ay naging puti, para siyang magpipinta.